Ano po ang mahalagang papel, ika nga, ng Executive Order Number, Order Number fifty-nine, yung utos ng Pangulo na abay kailangan eh streamlined at mabilis ang processing ng mga dokumento para sa mga infrastructure flagship projects natin, Madam Undersecretary?
Naku po, mahalagang mahalaga nga po ito, no? Kasi nakita natin talaga na um, marami tayong kailangang i, yung catch up ba tungkol sa ating infrastructure. Nakita na rin naman natin yung uh, dati na yung mga problema, pero lalo tong na-magnify, nakita natin yung mas malaking problema tulad nung nag-COVID tayo. Nakita natin na hanggang ngayon actually, no, uh, may problema tayo sa logistics, may problema tayo sa transport system. So, ang sagot dito yung infrastructure flagship projects natin.
Opo.
Pero kailangan padaliin natin yung proseso para ano, uh, yung implementation nila mapa, mapabilis din natin talaga.
Opo. And uh, the Secretary, ma'am, we understand na base sa records ng ating NEDA, National Economic Development Authority, meron ng ilan? one hundred eighty-five uh, infrastructure flagship projects sa kasalukuyan ng approved na ng NEDA, ma'am.
Mm-hmm. Ah, bali nasa ano po, nasa pipeline pa po ito.
Mm-mm.
Ah, so ito yung mga ano, mga um, ipo-process pa po to, no? Ah, kasi talagang talagang masinsin naman po talagang pag-aaral natin dito. Hindi naman po basta-basta lang talaga i-implement, no? Pero ang gusto talaga natin is uh, uh, for as long as uh, kumbaga nasa permitting process, licenses, mga ganon, i ano, uh, yung mga necessary requirements lang talaga ang ano, ang ang kailangan nating uh, i- i- i-impose do sa mga projects na yan para mapabilis naman yung proseso.